Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po kami ngayon sa Dangwa at kami bibili ng mga bulaklak para sa aming mahal sa buhay na yumao na. Yan, hindi po ako nag-video doon sa loob ng Dangwa. Dito lang po ako sa loob ng sasakyan kasi napakadami pong tao at mahirap mag-video kapag ganong napakaraming tao. Yan no, makikita nyo naman dito sa gilid-gilid ng kalsada dito sa Dangwa, napakarami ng mga bulaklak. At yan, nata-traffic pa rin kami dahil sa dami na rin po ng tao na bumibili ng mga bulaklak. At yung mga bulaklak na to sa truck, ayan no, yung mga nakakahon po pala na yan, mga bulaklak po pala yan, hinahagis-hagis lang nila dyan. Napakadami pong deliver at hinahanda nila para po sa nalalapit na All Saints Day, All Souls Day.
Nakauwi na po kami sa bahay. Galing kami ng Southwood sa Laguna. Tapos sabi ko kay Sir Bernie, idaan na ako sa Dangwa. At bumili kami ng mga bulaklak para sa mahal namin sa buhay na yumao na. Marami din po ang magtatanong sa inyo ngayon kung magkano yung presyuhan ng bulaklak sa Dangwa. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung mga pinamili ko ngayon na bulaklak. Yan, puro mumps na white lang po yung binili ko. Marami-rami din to. Yan o. Yan. Iba-iba po yung presyo nitong nabili ko na to. Kasi po nung una, ang hinahanap ko yung mga magaganda na bulaklak na nakalagay sa timba, yung nakababad. Kasi yun yung nakikita ko na fresh na fresh. Kaya po, ang una kong nabili, ito. Ito po ay isang tali ng mumps, Malaysian mumps. Ito siya, oh, nakabalot pa sa dairy cream. <laughs> Ito po yung dami ng isang tali sa una ko napuntahan na tindahan. Hindi pa kami nag-iikot. Tiningnan ko lang, tingnan nyo, oh, mga fresh naman. At alam nyo ba kung magkano presyo nito? Ito po ay nabili ko ng 340 pesos. Isa lang po na to. Ngayon, nagtaka ako kasi gusto ko maraming bulaklak. Pupunuin ko ng bulaklak yung paligid ng lapida nila. Kaya sabi ko kung ito yung bibilin ko sa 340 pesos, Yung 2,000 pesos na bigay sa akin ni Sir Bernie ay kulang kung pupunuin ko yon kasi tinanong ko doon sa binilan ko nitong bulaklak na to, kung papalibutan ko yung lapida ng puro bulaklak, wala siyang mga dahon kagaya ng papwa. Ilan po na ganito yung magagamit ko? Yun yung tanong ko sa binilan ko. Ang sabi niya, nasa 5 raw na ganito. Eh di, kapag kinompute mo, 340 times 5, 17. Doon pa lang po, ubos na yung 2,000. Magkakaroon lang ako ng sukli na 300. Sabi ko doon sa tindera, isa lang, para hindi naman ako mapahiya na tanong ako ng tanong, wala akong nabili. Tapos umikot kami ni Sir Bernie. Tingin muna kami kung saan makakamura. Hanggang sa nakita namin yung binila namin ito. 180 pesos po, isang ganito. Kung titingnan mo po ito, halos magkasindami lang oh. Ito na 180 pesos, tapos ito 340 pesos. Yan, kaya lang, tingnan nyo, mas mahaba po. Long stem, itong 340 pesos at saka halos pareho lang naman ng dami. O, kung titingnan nyo, halos pareho lang. O, di dito na ako bumili ng marami. Ito parang 5 tali to, itong isa na to. Tapos iniisip ko, parang kulang kasi sa side ni Sir Bernie, may bibigyan pa kami ng mga bulaklak at saka kandila. Ayan, bale, 5 tali po to. Ito sa 5 tali na to, sobra-sobra na po na malalagyan ko yung buong paligid ng lapida ng mga in-laws ko. Bumalik kami ni Sir Bernie kasi nga, sabi ko parang kulang pa. Bumili pa ako ng mumps na tigwa 180 pesos na tatlong piraso. Kasi doon naman sa side ko, meron din akong binibigyan ng mga bulaklak, yung mga sa side ng father ko, yung lola at lolo ko. Ayan, tsaka yung tito, tita ko, binibigyan ko, ginagawaan ko sila ng mga bulaklak. Tapos, eto, bumili nga po ako nitong tea plant. Meron naman po akong tanim dito na tea plant, kaya lang, magiging kawawa yung tea plant ko dito. Masyadong makakalbo kasi nung humingi ako sa kapitbahay nung last year, itinanim ko yung stem na ganito. Bumili lang ako ng dalawa. Ang dalawang tali ay tatlong stem. Nagkakahalaga po ito ng 15 pesos isang tali. Tapos, bumili rin ako ng dahon ng rosal. Yan, ito, ginagamit din to sa pag-aayos ng mga bulaklak. Yan, 15 pesos din po isang tali na ganito. Ayan, ngayon, patay na rin yung mother ko. Kaya, naisipan ko, ito yung bilhin sa kanya.
Itong anthurium. Ito yung binili ko at saka yung orchids. Ayan. Itong white anthurium na to, yung unang tanong ko sa mga nagbebenta doon sa Dangwa, 700, 500. Ang pinakamura po na tanong ko ay 400 pesos. Itong anthurium na to. Conforme po sa size ng bulaklak niya. Kasi ito, nasa medium size yung bulaklak niya. Tapos, parang isang dosena yung isang tali na to. Pero po ito, kalilibot-kalilibot namin ni Sir Bernie. Nabili ko lang po ito ng 250 pesos. Ang medium size ng anthurium. Yung presyo po ng bulaklak doon sa Dangwa, may mahal, may mura, kamukha nitong Malaysian Mumps. Yung isang napagtanungan namin, 400 pesos po, isang pack. Yung ganito lang oh, 400 pesos po, isang tali na ganito. Kaya umikot kami ng umikot. Ganun, naglalaro po sa presyo ng 400 pinakamahal ng Malaysian Mumps. Tapos, meron ka rin mabibili na 140, 160, 180. Pero sa 180 ako pumunta kasi maganda at saka fresh. Kaya depende din po doon sa bibilan nyo kung mura yung ibibigay sa inyo. Kaya iikot muna po kayo bago po kayo bumili. Yung ibang bulaklak, hindi na po ako nagtanong kasi nga, kainitan nung nandun kami parang mga nasa 1 o'clock. Nandun kami sa Dangwa. After namin nga na manggaling doon sa Southwood, nagyaya ako kay Sir Bernie sa Dangwa kaysa ako sa bumili ako dito sa Bulacan ng mga bulaklak. Doon na sa Dangwa, makakapamili ka ng mas magaganda, maraming mapagpipilian na gusto mong bulaklak, tapos makakabili ka pa ng mas marami at mura. Eto, isa pa na binili ko para sa mother ko, itong orchids. Ito pong orchids, isang pack po nila, isang tali, ay 2.5 dozen daw po ang bilang na isang stem ng orchids na white na to. Pero mas mura po yung kulay violet, white and violet. Iyon po ay nagkakahalaga ng 500. 2.5 dozen na yon. Pero ito po ay nagkakahalaga po ng 750 isang tali. Nasa 2.5 dozen. Tapos sabi ko dun sa seller, pwede ba na kalahati lang kasi sobra dami. Konti lang naman kasi kako. Sabi niya, okay po, sige, magbibigay ako ng kalahati. Kaya lang, 400. O, sabi ko, sige, 400. Para maging maganda yung madala namin ng mga bulaklak doon sa mother ko. Nagbigay sa akin ng pambili nito yung sister ko. Siya yung sagot dito. Kasi ako ang sagot ko yung mga kandila. Binili ko na kung alin yung maganda kasi ang mother ko nung buhay, ganito na yung ginagawa ko para doon sa Sa parents niya, ginagawa namin ng mga bulaklak. Kahit nga nung 16 years old ako at maraming bulaklak yung mga orchids ko, kinukuha ko po yun para i-arrange para dun sa parents ng mother ko. Kaya ngayon, para sa kanya naman, tsaka sa parents niya, yan, orchids pa din. Nung last year, ang ginawa ko doon ay sunflower. Sa YouTube channel ko rin po yon naka-upload. Pwede nyo rin pong puntahan kung paano ko po ginawa yon. Ano po ako nag-arrange ng bulaklak noon. Ngayon po, iba naman yung gagawin ko na pag-arrange ng mga bulaklak. Kaya abangan nyo rin po yun. Siyempre, bumili din po ako ng floral foam. Hindi naman po tayo makakapag-arrange ng bulaklak kung wala tayong floral foam. Ito po, 5 piraso, nagkakahalaga na 170 pesos. Kaya lang, 4 na lang to kasi binigay ko po kay Ka Rudy ng Kaligatan TV yung isa. Tapos, bumili ako ng 6 na basket. Yan, ito po. Isang ganito. Kasi kapag ganito yung ginamit mo na basket, tapos lalagyan mo lang ng tea plant na sa pag-a-arrange, konti lang na bulaklak magagamit mo. Kaya mas marami ko na mabibigyan ng mga bulaklak na mahal namin sa buhay. Yan. Tapos, ito po. Yan. Bumili din po ako nito nung dalaga pa ako, tsaka nung mga nakakaraang taon, nagdi-DIY ako nito. Gumagawa ako nito. Yan, bumili po ako ng dalawa nito. Stand. Natuwa kasi ko nandun na sa Dangwa, hindi na ako magdi-DIY. Kaya nakita ko to sa Dangwa. Itong malaki, hindi na ako gagawa, hindi na mapupukpok ng martilyo yung kamay ko paggawa. Ito, 70 pesos lang po to gawa na. Hindi ka nabibili ng tabla na ganito, nakakapitan. Tapos itong maliit, 50 pesos. O, diba? Hindi ka na maghihirap na maglagari, bumili ng tabla, magpakuha ng mga daluro. Bago ko po tapusin itong aking video, may isa po ako na i-share sa inyo para hindi po sabay-sabay yung gastos kapag ganitong nagkakaroon tayo ng okasyon. Kasi alam naman natin na yung All Souls Day, All Saints Day ay pinaghahandaan din natin sa pamamagitan ng pagbili ng mga kandila, bulaklak. Ngayon, isi-share ko lang po sa inyo kung paano yung ginagawa ko na paghahanda para hindi isang bagsakan lang na malaki yung bili ko ng mga bulaklak at kandila. Lalong-lalo na po dito sa kandila. Bumibili po ako ng mga kandila tuwing mag-grocery kami, pa isa-isa o dalawang ganito.
Sa ngayon po, meron na po akong nabili na 12 pack na tigda dalawang piraso ng liwanag candle. Na isang pack o dalawang pirasong pack lang po ako bumili sa tuwing ako ay mag-grocery. Kaya po eto, nakaipon po ako ng maraming kandila bago mag All Saints Day. Tapos ito, mahaba nga po to yung malalaki na ganyan. Tapos meron din ako na dalawang yung sa baso kasi ito para doon sa mother at father ni Sir Bernie. Tapos kapag naubos na yung kandila sa loob, bumili rin ako ng pang lagay uli, pang reserba. Ayan, 8 piraso na ganito yung binili ko. Tapos meron pang isang pack na ganito. Kaya po, unti-unti ko po na nabibili yung mga kailangan ko para hindi po isang bagsakan lang yung bili ng mga kinakailangan ko na ipamigay kasi marami nga po tayo na mahal sa buhay na namatay para po lagyan sila ng tanglaw at dasalan natin. Halos lahat po sa atin ay nandun at nagsisindi ng kandila at nag-aalay ng mga dasal para sa ating yumao na mga minamahal sa buhay. Yan lang po yung isa ko na ma-share sa inyo para hindi po isang bagsakan lang yung bili. At pasensya na po sa mga nag-aalok sa akin ng mga kandila kasi malayo pa lang yung All Saints Day, All Souls Day. Marami na po ako nabibili ng mga kandila. Ayan po, tapusin ko na po itong aking video at nakapag-share na rin po ako sa inyo ng mga napamili namin bulaklak doon sa Dangwa. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone! God bless!